So ayan guys. So matagal tayong hindi nakapag ano, hindi nakapag-explore kasi matagal natin na hindi na mataan yung suspect. So andito pala siya sa area na to. Meron kasi nakakita sa kanya, yung may-ari ng niyugan na to. May nakita sa kanya na ano, may nakita sa kanila na meron daw ano, merong mga tao na nandito. So palagay ko sila yung suspect na yun. May kasama na yun. Hindi kasi lahat nahuli ng mga otoridad yung mga taong yun. So dala natin yung baril natin. So ito, para handa tayo, no? Handa tayo sa laban. <laughs> Medyo ano na, hapon na tayo nakarating dito. Ang layo pala dito. So nag-aantay na lang ng tawag yung kasamahan ko, yung mga taga-barangay, mga barangay official. So tara guys, puntahan natin, hanapin natin dito. So yun guys, kailangan natin ano, eh dito daw, nakita nila yung pan, mga tao dito. Buti na lang hindi sila napansin, hindi sila nakita ng mga kriminal. At naka, ano sila nakaalis. Kasi delikado kasi yung mga tao yun. So may-ari ng niyugan ang nakakita sa kanila. Yan. Magkukupra sana sila dito. Dito mismo magkukupra sana. Pero ano, pero nakita nila yun dito. May mga tao daw dito na armado. So shout out tayo no kay Ate Jeneline Dixon, Ate King Similiano, kay ano, kay all category, at saka kay Mariana. Ano kaya to guys? Oh?
Ano kaya? Parang libingan. Yan, kita nyo. Lalim. Lalim ng ano, hukay. Ano kaya itong nasa kamera ko? Bakit may may ano, kulay? May parang may nakasalipod. So, ara, tara. Pasukin na natin to. Singkis, ano yan? Singkis, may may taong nag ano. Tingnan natin. Walang, walang damit guys, nakahubad. May dalang sako, ano kaya yan? Hindi kaya yan magnanakaw guys. Sinipa yung sako. Pagmasdan muna natin. Parang meron siyang inantay. Ano kayang ginagawa niya dyan? Ano kaya sa tingin niyo? Ano kaya yan? Nako. Lapitan natin. Sana hindi tayo mapansin, no? Para malaman natin kung ano yan. Ano sa tingin niyo? Ano kaya ang ginagawa niya?
Hanap pa tayo, baka mayroon pa ibang kasama. So yun guys, parang may hinihintay siya. Meron pa siguro siyang mga kasamahan dyan. Parang siya yun yung nakikita natin guys, oh. Siya yun, yung nakikita natin sa ilaw. Siya talaga yun. Isa sa mga kriminal guys. Kakapangin natin. Tumakbo siya, tumakbo. Tinamaan siya. Ano kaya yun? So yun guys, ibomba muna natin tong ano natin. Hanap na tayo ng ma bombahan. Wala nang hangin yung airgun natin. Hindi, saglit lang. Ibomba muna natin.
Tapos muna tayo.